Muling ipinagmalaki ng mga micro, small and medium enterprises o M S M E ng Pangasinan ang kanilang mga produktong pang world class sa ginanap na International Food Exhibition o I F E X twenty twenty-five sa Pasay City nitong May twenty-two to twenty-four. Personal itong dinaluhan ni Governor Ramon V. Guico the third kasamang ilang mga department head ng pamahalaang panlalawigan bilang suporta sa mga kababayang lumahok sa nasabing expo. Dito, labing isang M S M E mula Pangasinan ang nagpakita ng kanilang kakayahan sa pagproseso ng mga pagkain tulad ng bangus, bagoong, peanut products, cow and caramel milk at mga processed juice. Ayon kay Belma Carrera, may-ari ng Eldica Seafood Processing, malaking tulong ang I F E X upang mapalawak pa ang kanilang market hindi lamang sa lokal na level kundi sa international din.
Locally, meron na tayong market. Pero doon sa, para sa international, yun naman po yung goal natin. So this is one stepping stone para po doon. Kaya kami pinagpapasalamat sa mga nag-push po sa amin para sumali po sa I F E X.
Pinatunayan din ng mga M S M E ang kanilang kakayahan sa paglikha at paggawa ng mga kakaibang produkto na siyang layunin ng Project Abound na pinangungunahan ni Doctor Arlene Grace Guico.
Kayang-kaya natin. In fact, some of the ano producers here, they're already exporting. Si Angie Farm is not actually uh, selling locally, but uh, they're all for export. In Europe, all over the world, actually. Oo. So, marami tayong magagaling na M S M Es dito.
Isang malaking tagumpay ang nakamit ng Hoyang Food Corporation matapos magwagi ng KATHA Awards ng D T I para sa kanilang produktong bangus karaage na Japanese-inspired.
The provincial government of Pangasinan awards this plaque of recognition to Hoyang Food Corporation for winning the prestigious KATHA Award for its Bangus Karaage product under the seafood category.
Ang KATHA Award ay isang pagkilala sa mga produktong may malikhain at makabagong disenyo o pagproseso na hango sa lokal na kultura na kayang tapatan ang mga international standards. Dinumog naman ang Pangasinan booth ng mga buyer mula sa ibang bansa at mga kilalang negosyante. Nakita rin dito ang pagsuporta ng mga opisyal ng pamahalaan tulad ni First Lady Liza Araneta Marcos. Lubos ang pasasalamat ng mga M S M E sa patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan at ng D T I sa pagpapalawig ng kanilang mga produkto sa malawak na merkado.
Sa ganitong mga trade fair, mga exhibits, mar- maraming mga B two B eh. Mga ibig sabihin, mga business to business na usapan na dito, the connections. That's why we have been insisting that yung product should be world class.
True to our um, battle cry na ang galing. Kasi hindi na pwede yung pwede na yan. O, halimbawa, di ba? Yun yung sinasabi ko na itaas natin yung kalidad na, ng, ng produkto ng Pangasinan, maging tayo mga Pangasinense, tayo as um, uh, human resource. Dapat hindi pwede yung pwede na yan. Yung mediocrity, dapat di ganun eh. The only way you can compete globally is that if you up the standard, up to the global standard.
Sa pamamagitan ng pagsali ng mga M S M E ng Pangasinan sa I F E X twenty twenty-five, muling naipakita na ang lakas ng lokal na produkto ay maaaring mangibabaw sa international na entablado kung may sapat na suporta at pagtitiwala sa kakayahan ng mga Pangasinense. Valerie Dismaya, R N G News.